Okay mga boss, sakto nandito tayo ngayon sa may Masalukot 1, Candelaria, Quezon. At kung makikita nyo nga dyan sa drone shots dito sa may side na to ay yan yung papunta ng north direction ng direction na papunta pa. Yung papunta ng north, at dito naman sa kabila natin ay papunta ng Sariaya, Quezon. At kung makikita nyo nga sa drone shots kanina ay ito ay nahawa na o kumbaga sa nabungkal na. At yan yung update ngayon dito sa Candelaria, Quezon. At sabi nga nung nakausap natin kanina, yung doon kabilang yan ay Mayabubo na yan, tapos yung doon ay ibang barangay na yon.
Okay mga boss, ang kinaroroonan natin ay are. Masalukot Uno daw to ayon doon sa nakausap natin. Tapos kinuha natin to ng video ng drone shots itong papunta dito at yan ay nakita natin. At yan yung ating magiging update ngayon. Tapos ari ay kinunan din natin. May nakita din tayo dyan. Di lang tayo nakatawid dito sa lugar na to. Hanggang dyan lang yung nakita ng drone natin. Tapos siya nga pala, meron akong huling update dito sa banda rito. Ayan, sa may Kabatang. Nakarating tayo dito. Hindi lang tayo nakatawid gawa ng maputik. Are o hanggang dini. Yan, hindi tayo nakatawid dyan. Yan yung ating huling update. Gawa ng maputik eh. Pero dito sa may lugar na to, nakapasok tayo dyan. Kaya lang pagdating dito, hindi na tayo nakadiretso. Gawa ng diyan ay wala nang tawiran, tapos ari ay bangin. Hindi na tayo nakatawid dyan. Kaya ngayon ay binaypass natin yan. Diretso na agad tayo dito sa may, nasa na yun? Are, dini, hanggang dini. Yan. Ito ang ating update. Sabi nung nakausap ko, itong kabilang ito ay Mayabubo daw to. Mayabubo na nga baga. Tayo ngayon ay nakaharap sa Mount Banahaw. Ayan, napakaganda ng Mount Banahaw. At ari ang TR4. May malaking ilog dyan. Yan ay gagawa ng tulay. Tapos ipapasadahan natin to hanggang dito lang. Dito sa bandang ito. Kaya hindi na nga tayo makatawid eh. Ang gagawin natin dyan pagkatapos natin din eh, ay babalik na tayo ng bayan ng Candelaria. Din eh. Yan. Hanggang sa makarating tayo ng bayan ng Candelaria. At ito ang bayan ng Candelaria.
Iyan. Pagkarating dito, kakanan na tayo at maghahanap tayo ng ibang ruta at ito po ang bayan ng Candelaria, Quezon.
Ito ang pinakamatahimik na lugar.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Ayan, yan ang ating kuha dito at maraming salamat din sa kontraktor na gumagawa dito. At yan yung ilog na gagawan daw di umano ng tulayan. Nilalagyan lang siya ng culvert para tabunan muna pansamantala at para makatawid yung kanilang mga heavy equipment pagka napunta dito. Gawa ng malaki-laki ang ilog na yan at yung direction na yan ay papunta yan ng bayan ng Candelaria, Quezon. At pagpaling naman dito, yan ay papunta ng Mount Banahaw. Yan, natatanaw nyo yan ay Mount Banahaw yan. Kaya pagka bumaha dito ay hindi pwedeng hindi ayusin itong tulay na ito. Itataas yung tulay na yan. Gawa ng sabi nung nakausap natin ay yung mga residente na nadaan dito sa kinatatayuan natin ay sa ilalim ang daan. Ibig sabihin lalagay niya ng box tunnel. Yan. Yan daw ay lalagyan ng box tunnel yung daan yan. Gawa ng yan ay papunta ng Mayabubo. Ay mahaba-haba pa yung Mayabubo na nga baga. Hindi, may mga lugar pang pupuntahan diyan. May daan daw diyan papunta ng Dolores, Quezon. Sabi nung ating nakausap. Tapos, ayan, yung ating drone shots na kuha dito. Nasadya namang napakaganda. First time natin kunan to ng video. Kaya medyo nakaka-excited din na makita ang development dito.
At mula dito sa akin, naruruunan nga natin, babaybayin na natin to. At gawa ng kanina, nung pumunta ako dito ay hindi ko na i-vlog, hindi ko na ipakita sa inyo yung ating pupuntahan. Kaya ngayon ay ito yung ating dinadaanan para magkaroon din kayo ng idea na itong expressway TR4 ay medyo hindi naman siya malayo, hindi rin siya malapit sa bayan ng Candelaria, mismong bayan.
Ayan mga boss, pagpapasensyahan nyo po itong video ito. Gawa ng habang ako'y nagbibideo dito ay nagloko yung aking camera. Kaya pala nagloko yung aking camera ay gawa ng yung battery nakalagay ay mahina na. Kaya nung kinalas ko dun sa aking GoPro ay tinapon ko na yung battery at ako'y nasura. Ay kaigi-igi ng aking pagbablog ay bigla na lang naputol. Kaya ngayon ay Nagre-repair ako ng video, ito na lamang yung nilagay ko. At yun, gahanap na lang ako ng ibang biyahe o ibang pupuntahan nating may vlog pagkatapos ng video na yon. Kaya dito ko na lamang muna mga boss endingan itong video ito. At maraming salamat sa panonood. At kung ikaw ay bago pa lang sa channel na to, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe. Tayo po ay naggagawa ng motor dati. At ngayon naman ay nag-update na tayo dito sa SLEX TR4. Ariel Moto Shop lamang po ang inyong hanapin sa YouTube at subscribe nyo po, like and share na din. Maraming salamat po mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na video.